God.
Hoy!
Ang bihira naman, kailangan ko na umalis.
Saan ka na naman pupunta?
Uuwi ako sa amin.
Anong nangyari dun sa pag-uusap niyo kay Rivas?
Walang napala si Ramon. Pero di pa rin siya tumitigil hanggat di niya nakikilala si Tanggol. Pinapakuha niya yung mga dokumento ng mga gago at mga kriminal sa Quiapo. Kasama doon yung mga bagong laya. Oh, paano? Paano, di ba? Paano kung makahanap siya ng dokumento ng tungkol kay Tanggol?
Huwag kang mag-alala. Akong bahala.